Hello po mga idol. Mayong udto mga idol, no? Mingaw ka din mga idol kay way kuryente, brand out. Sa akong mga idol dyan, sa aking mga kaibigan, hindi po ako makapag-support kasi brand out po, wala pong kuryente. Wala po tayong internet po dito mga idol. Ito po ako, nagduduyan-duyan muna muna ako kasi walang signal po mga idol. Napaka-boring naman mga idol. Tahimik. Thank you for watching po mga idol. Thank you mga idol. Support lang ko mamaya pag maka-uwi na po ako sa aking bayan. Thank you po mga idol.